Hello! Welcome sa Top one Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang The Book of Eli na pinalabas noong twenty ten. Lubos din namin kagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Maraming salamat! Eto na!
Ang eksena ay magpapakita sa mundo, matapos ang isang malaking gyera na nagdulot ng mass destruction sa mundo taong dalawang libo't apatnapu't lima, kung saan ang isang pusa na pink ay naghahanap ng makakain sa isang bangkay, nang bigla itong tinamaan ng palaso na pumatay sa pusa na kinuha ng lalaki upang maging pagkain, at patuloy na naglakad patungong kanluran sa maladisyertong lugar, kung saan makikita ang mga sasakyan inabando na matapos ang kaguluhan. Doon ay patuloy na maglalakad ang ating bidang si Eli, at papasok sa isang bahay dala ang kanyang baril. Hindi nito inalintana ang bangkay na nakasabit at kinuha ang sapatos na masayang nagkasya sa kanya. At kumain ng pusa para sa hapunan, nilinis ang baril at ang itak. Naghugas ng katawan, at nakinig ng musika gamit ang iPod at nagbasa bago tuluyang makatulog. Kinaumagahan at nakitang wala ng baterya ang kanyang iPod at patuloy na naglakad nang makita niya ang babae na humihingi ng tulong, ngunit agad niyang sinabi na naamoy niya ang mga masasamang tao na nais siyang pagtulungan. Ito pala ang grupo ng kalalakihan na kumakain ng kapwa nila tao sa tindi ng gutom at kawalan ng kahit anong pag-aari sa panahong ito. Hinawakan ng pinuno ng Kalamo Hardcore Band si Eli na agad niyang pinagbantaan, na mawawala ang kamay nito sa oras na ulitin niya ang paghawak sa bida, ngunit inulit ng mabahong miyembro ng WrestleMania si Eli at kaya't agad naputulan ng kamay at umiyak na parang bata. Doon ay sinugod ng wrestling team si Eli kasama ang malaking akala mo si Mankind, ngunit isang iglap ay kinarni niya ang mga loko. Na walang nagawa ang leader kung hindi umiyak na lang at maya-maya ay sinubukan ni Eli kung matulis ng itak sa katawan nito at nung namatay ay sinabi niyang, ay, matalim pala, sabay punas sa damit nito, at kinuha ang ilang gamit ng mga mababahong kalaban na pwede pang pakinabangan. Agad umalis si Eli at napunta sa isang sirang tulay nang marinig niya ay mga sigang nakamotor ng open pipe na hindi naman mabilis maingay lang. Ay ninakaw nito ang gamit ng isang mag-asawa sabay pinatay ang lalaki. Habang pinagsamantalahan ng mga walang hiya ang asawang babae, na walang magawa si Eli kung hindi magtago at maghintay ng kanilang pag-alis. Sa patuloy niyang paglalakad ay nakarating siya sa isang syudad kung saan makakakuha siya ng tubig at sapat na kuryente para sa baterya ng iPod, nang dumating siya sa isang tindahan na agad siyang tinutukan ng baril sa pag-aakalang isa siyang masamang tao. Nang pinatunayan niya na nais lang niya ng tubig at charge sa iPod para sa sound trip. Na maya-maya ay dumating ang mga nakamotor na lalaking sa syudad pala ang kanilang boss. Pinakitang ang kanilang amo na si Carnegie ay naghahanap ng isang uri ng libro kaya't kinokolekta ng mga tao niya ang lahat ng uri ng libro, ngunit bigong mahanap ito. Kaya't pinaalis na lang niya ang mga tauhan. Kaya't nagbigay na lang sila ng isang shampoo, na binigay naman niya sa kanyang kinakasamang si Claudia, na sinasabing ito na ang huling shampoo sa mundo. Ngunit nang tinanong ng ng babae kung nahanap na nito ang libro ay bakas ang lungkot sa mukha ni Carnegie sa pagkabigo. Nang kumuha si Eli ng tubig sa isang bar na makikita ang mga mukhang goons na inabangan siya, ay agad siyang nakipagkalakal ng mga nakuhang gamit mula sa huling laban.
At inutusan ng isang babae upang maunang kumuha ng tubig sa mahabang pila. Ngunit habang naghihintay si Eli ay di sinasadya nitong tinaboy ang isang pusa na agad namang kinagalit ng gang leader na maalalang pumatay sa mag-asawa. At nais kamprontahin si Eli nang walang ano-ano ay inuntog ni Eli ang mukha nito sa mesa at makikitang duguan ng lalaki. Na maya-maya pa ay nawala ng malay at bumagsak. Yan ang napapala mo sa sobrang pagtatanggol sa isang pusi. Nang aktong aalis na si Eli upang makaiwas sa tiyak na gulo ay agad siyang hinarang ng mga goons at agad sumiklab ang mainit na laban na nagresulta sa pagkaubos ng mga kalaban na kahit mag-isa lang ay kinarni niya. Na bago niya katayin ang mga kalaban ay nagsambit siya ng ilang berso mula sa Biblia at nang aktong papatayin na niya ang huling lalaki ay pinigilan siya ng babaeng kumuha ng kanyang tubig at agad namang dumating ang kalbong goons na tinutukan siya ng baril. At agad lumabas si Carnegie upang kausapin siya. Doon ay nakipag-usap ito na nais niyang maging tauhan si Eli sapagkat nagpamalas ito ng kakaibang pakikipaglaban, ngunit sinabi nitong patuloy siyang lalakad patungong kanluran at hindi titigil sa isang lugar lamang. Kaya tinawag niya itong Walker. Sa huling pagkakataon ay kinumbinsi niya itong tumigil muna sa gabing iyong sa isang kwarto na kanilang pag-aari at bukas na lamang muling magbiyahe sabay binalik ang aqua flask nito na made in China. Habang nasa isang silid si Eli ay dumating si Claudia na napansin itong isang bulag na nalaman niya na ito ay bulag na bago pa man dumating ang gyera at ang tinatawag na White Flash, na sinasabing kumitil at nagpabulag sa mga tao. Pinlano palang akitin ni Carnegie si Eli sa pamamagitan ng anak ni Claudia. Na bagamat ayaw ng babae ay wala itong magawa dahil sa pananakot sa kanya. Kaya't bago matulog ay naghahanda si Eli ng kagamitan at pasimpleng muling nagbasa. Ay biglang pumasok si Solara, maalalang siya ang babaeng nagbigay sa kanya ng tubig na nakasuot ng isang spaghetti pababa. Naninais makasama si Eli sa gabing iyon. Sana all, ngunit agad pinalabas siya ng bida at sinabing wala siyang ibang kailangan. Ngunit nagpumilit ang dalaga at nakiusap na kahit sa sahig lamang siya matulog at walang gagawin sapagkat sinasaktan ni Carnegie ang kanyang nanay. Agad naawa si Eli at hinayaan siyang mamalagi sa gabing iyon. Sinabi ni Eli na sagana ang sangkatauhan bago ang malagim na gyera, hindi tulad ngayon na lahat ng kanilang tinapon ay siya ng pinag-aagawan sa panahong iyon. Habang may mga katanungan ang dalaga ay nakita niya ang librong binabasa ni Eli na may simbolo ng krus. Ninais nitong tignan ng dalaga ngunit hindi siya pumayag. Kaya't inalok na lang ng pagkain ni Eli ang dalaga. At bago isubo ng dalaga ang pagkain ay nagpasalamat muna si Eli sa grasya sa araw na iyon, maging sa bagong taong nakilala niya, na lubos na pinagtaka ng babae na nagdulot sa kanya ng maginhawang pakiramdam. Kinabukasan ay bumalik na si Solara sa kanyang ina at kay Carnegie na ginawa na niya ang inutos nito sa kanya. Nang biglang hinawakan ni Solara ang kamay ng ina at nagdasal.
Ngunit nakalimutan nito ang huling katagang, Amen, na si Carnegie ang nagsambit at tinanong kung saan siya natutong magdasal. Kaya't agad niyang tinanong ang dalaga kung may dala bang libro si Eli at sumenyas lamang ang dalaga ng cross. Kaya agad-agad nilang pinuntahan sa kwarto si Eli at nagulat sila na wala na ito. Hinabol ng buong gang si Eli at pinigilan na dahil nais ni Carnegie ang dala niyang libro. Kailangan ni Carnegie ang libro sapagkat may sapat itong salita upang mapanumbalik ang pananampalataya ng mga tao at mapamunuan niya ng maayos, ngunit sumagot si Eli na hindi ito ang dapat kalagyan ng libro at ang misyon niya ang paghahanap ng tamang lugar para dito. Patuloy pa rin na naglakad si Eli, kaya't inutusan nitong barilin siya na himalang hindi tumama ang dalawang bala. Doon sumiklab ang mainit na laban na naubos ni Eli ang mga kalaban, higit nang gamitin nito ang kanyang shotgun na tinamaan sa paa si Carnegie na lubos na nagpa-atres sa mga kalaban. Kaya't mabilis nang lumakad paalis si Eli, nang naramdaman niyang sumunod si Selara na ayon sa kanyang ina ay magiging ligtas siya kung sasama siya kay Eli, ngunit sinabi niya na, I walk by faith not by sight, na lubos na ipinagtaka ng dalaga. Sabi ng dalaga na alam niya ang ilang balon na maaari nilang pagkuhaan ng tubig na sabay naman nilang pinuntahan. Nang makakuha ng tubig ay inutusan nito si Selara na balikan ang naiwang salamin sa loob, na agad pala niyang sinaraduhan upang hindi makahabol ang dalaga na lubos ang galit sa kanya. Habang si Carnegie na ginagamot ang paa ay patuloy ang pagnanais na makuha ang libro na nakipagkasundo sa kasamang kalbo na kung makuha nila ang libro ay mapupunta naman kay kalbo si Selara. Nice deal. Agad umalis ang grupo nila gamit ang ilang sasakyan. Habang nagawang tumakas ni Selara ay nagawa nitong makadaan sa unang dinaanan ni Eli. Na sa kasamaang palad ay kinuha siya ng mga mababahong lalaki na nais siyang gawan ng masama na agad siyang sinaktan. Mabuti na lamang at dumating si Eli na gamit ang palaso ay pinatay ang dalawang manyak na cannibal. Doon ay patuloy nang sumama si Selara kay Eli, habang nadaan nila Carnegie ang mga bangkay at nakita ang ilang gamit ni Selara na alam nilang mapapagod din sa paglalakad. Kaya't napagpasyahan nila Eli na manatili sa isang lumang gusali, na bago matulog ay muling nagbasa si Eli na sinabing tatlumpung taon niyang binabasa ang libro. Na nagbasa ng ilang berso upang marinig ni Selara, at sinabing may boses na nagdidikta kay Eli kung saan pupunta at ilalagak ang libro. Nang makatulog si Eli ay ninais makita ni Selara ang libro ngunit agad itong nagising at tinabihan ng baril ang libro na nagpapakita ng pagiging seryoso nitong bantayan ang libro. Kinaumagahan ay agad silang umalis sapagkat malapit na ang grupo ni Carnegie sa kanila. Binanggit ni Eli na ang kanyang pananampalataya ang nagdidikta ng pupuntahan nila. Nang makita nila ang isang bahay sa gitna ng disyerto na ninais nilang maghanap ng tubig. Ngunit nahulog sa isang patibong ng mag-asawang matanda na pinapasok sila upang alukin uminom. Ngunit naamoy ni Eli na ang mag-asawang ito ay pumapatay at kumakain ng mga karne ng tao. Nang aktong aalis na ay sabay naman ang biglang dumaan ang grupo ni Carnegie. Na napilitan silang bumalik at humingi ng tulong sa mag-asawa na maraming nakaimbak na baril. Muling nakipagnegosasyon sila Carnegie bago sila paulanan ng bala, na isuko ang libro at sumama sa kanila si Selara. Ngunit hinagis ni Eli ang isang korteng libro ng kanilang buksan ay isang bomba na nagpataob sa isa nilang sasakyan.
Na muling ikinagalit sa kanila na dahilan upang ratratin sila ng maraming kwitis dahil New Year na, dahil dito ay sumiklab ang palitan ng bala na nagresulta sa pagkamatay ng aswang este asawang babae. Na kinagalit ng lalaking cannibal na nag-trigger happy sa pagputok ng baril na agad ding namatay. Walang nagawa ang mga bida kung hindi sumuko, nang pinilit paaminin si Eli ay tinutukan ng baril si Solara na kanilang papatayin kaya't walang nagawa si Eli kung hindi isuko ang libro. Nang makuha ito ni Carnegie ay binanggit nitong God is good, at sumagot si Eli ng all the time, ngunit sumagot ito ng not all the time, sabay baril kay Eli. Nakuha pa nitong muling tumayo na parang walang nangyari na naglabas ng panaksak ngunit kalaunan ay naluha at bumagsak. Na iniwan nilang nakahandusay at sinama si Solara pati ang ilang kagamitan ni Eli maging ang kanyang itak. Habang sa ikalawang sasakyan ay biglang sinakal ni Solara ang driver at agad itong bumaliktad. Ang mga pasahero nito maging si Solara ay sugatan na nagpatigil kay Carnegie. Agad kinuha ni Solara ang isang granada na hinagis niya sa isang sasakyan na nagpasabog dito. Agad itong bumalik upang sumakay at sa aktong gagamitin na niya ang sasakyan. Hindi niya alam na ang itak ni Eli ang mismong pumaslang kay Kalbo na sumaksak dito dahil sa aksidente na lumuhod at namatay, habang tumakas na si Solara gamit ang sasakyan. Hindi na ginawa pang sundan ni Carnegie si Solara na dala na ang libro. Sinubukang balikan ni Solara si Eli ngunit wala na ito sa lugar kung saan siya binaril. At nang binagtas niya ang daan pakanluran ay nakita niya si Eli na patuloy na naglalakad kaya't agad niyang tinulungan at sinakay niya ito. Na halos nahirapan sa natamo nitong sugat. Ngunit patuloy pa din ang determinasyon niyang makarating sa kanluran, hanggang makarating sila sa isang sirang tulay at nang lumabas ay natanaw nila ang isang isla. Nakahanap sila ng isang bangka na ginamit nila upang makatawid at nang lubusan ng nawala ng lakas si Eli ay si Solara naman ang nagpatuloy ng pagsagwan. Pagdating sa isla ay hinarang sila ng mga armadong bantay ngunit sinabi ni Eli na dala niya ang isang King James Bible, na dahilan upang sila ay papasukin. Nakausap ni Eli ang namamahala ng lugar na yon na kamukha ni Einstein. Ang lugar na ito pala ang muling nagbabalik ng lahat ng anumang nasusulat na nasira ng gyera. At wala pa silang kopya ng Biblia. Habang nakauwi na si Carnegie na dala ang libro ni Eli, na nahirapan silang mabuksan dahil kailangan ng isang susi. Kaya't agad pinatawag ang taong maaaring magbukas dito. Ngunit laking gulat ni Carnegie na isa itong braille ang librong ginagamit ng mga bulag at wala siyang kakayang mabasa ang libro. Habang pinakitang pinaghanda ni Eli si Einstein ng madaming papel at panulat, na lahat ng kanyang sasabihin ay eksaktong pagkakasulat. Inilahat ni Eli ang lahat ng kapitulo at versikulo ayon sa kanyang pagkakabasa at pagkakaalala sa loob ng tatlumpung taon. Doon ipinakitang si Eli pala ay isang bulag na naglalakad sa loob ng tatlumpung taon.
Habang tinawag ni Carnegie si Claudia upang basahin para sa kanya ang libro. Natuwa ito sa pagkakahawak sa libro ngunit sinabi nitong hindi siya marunong at nakalimutan na niya. Doon ay lubos na gumuho ang mundo ni Carnegie dahil ginawa niya ang lahat para sa libro. Maging ang pagkaubos ng kanyang tauhan at na naging dahilan sa pagbagsak ng kanyang pamumuno. Nalanghap din ni Claudia ang tetano na kumakalat sa katawan ni Carnegie, buhat nang siya ay mabaril na magiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Pinakita din na lubos nang nagkagulo sa lugar na pinapamunuan ni Carnegie. Habang patuloy sa pagsasalita si Eli at paglalahad ng Biblia, na naglinis ng katawan at nagsuot ng puti na naghahanda na sa kanyang kamatayan. Pinakita matapos nito ay nailimbag na ang kopya ng Biblia ngunit pumanaw na si Eli. Na may huling pananalangin ng pasasalamat sa Diyos na sinamahan siya sa loob ng tatlumpung taon ng proteksyon at paggabay. Nagpasalamat na may nakilalang mabuting kaibigan at nanalangin na gabayan din ang kanyang kaibigang si Solara. At nagpasalamat sa lubos na pahingang binigay sa kanya sapagkat labis na ang kanyang kapaguran. Na nagsambit na, I fought a good fight, I've finished the race, I've kept the faith. Matapos nito ay pinakita si Solara na dala ang lahat ng gamit ni Eli na muling babalik upang puntahan ang kanyang ina. At dito na natatapos ang istorya, kagalakan namin ang iyong pag-like at subscribe. Muli maraming salamat.